Kami pong, yung una ko po asawa, nagkahiwalay kami. Ngayon po, meron akong kasama na may anak po kami isa. Eh, na doktrinahan na ho ako na 10 araw. Ibig ko po sanang maintindihan na konting mensahe ninyo kung ano ang kalagayan ng aming pagsasama ngayon.
Nung asawa nyo ngayon.
Oh, yung kasama ko ngayon.
O, eh kasi kung sino po yung kasama nyo o asawa nyo sa panahong nakakilala kayo ng aral, yun po ang ituturing ng Diyos na asawa nyo. Ganun po sa Biblia. Pakinggan nyo, magbabasa po ako ng talata. Sa Juan, ganito ating mababasa.
Yun po'y nasa 4 ng San Juan, sa talatang 15 patuloy. Sinabi sa kanya ng babae, "Ginoo, ibigay mo sa akin ang tubig na ito upang ako'y huwag mauhaw, ni pumarito man sa ganito kalayo upang umigib pa."
Nagkausap po yung isang babaeng Samaritana at ang Panginoong Jesus dun sa balon ni Jacob. Nauuhaw po ang Panginoong Jesus, napagod siya sa paglalakad. Pumunta siya dun sa balon para uminom. Eh nakasabay niya yung isang babaeng Samaritana umiigib ng tubig. Ang sabi niya dun sa babae, "Babae, meron ka akong tubig na ibibigay sa'yo na pagka nainom mo, hindi ka na mauuhaw." Sabi ng babae, "Aba, ibigay mo na sa akin ng tubig na yan dahil ako'y napapagod ng kaigib dito eh. Ang layo-layo nito, lalim-lalim pa ng balon." Sabi ng babae, akala siguro ng babae, material na tubig yon o literal. Ang sagot ni Kristo nung sabihin ng babae na, bigyan mo na ako ng tubig na yan, ang sagot ng Panginoon ganito.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at pumarito ka."
At tawagin mo muna ang asawa mo. Ibig ni Kristo, pati yung asawa niya mabigyan ng tubig. Kailangan po talaga kasi yun eh. Yung halimbawa, yung asawa ay gustong tumanggap ng katwiran, dapat pati yung babae, kung maaari, makatanggap din. Ang sagot ng babae ganito.
Sumagot ang babae at sinabi sa kanya, "Wala akong asawa."
Sabi ng babae, wala naman akong asawa eh. Ang sagot ni Kristo ganito.
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mabuti ang pagkasabi mo, wala akong asawa, sapagkat nagkaroon ka na ng 5 asawa, at ang nasa iyo ngayon ay hindi mo asawa.
Bakit? At,
Dito'y sinabi mo ang katotohanan."
playgirl pala tong babae, nakalima na, yung kasalukuyan pang-anim na.
Eh ayaw niya pa rin kilalaning asawa. Sabi ni Kristo sa babae, totoo pagkasabi mo, sapagkat nakalima ka na, at yung nasa iyo ngayon, hindi mo pa rin asawa sa paniwala mo. Sabi niya, diyan ay sinasabi mo ang katotohanan. Ibig sabihin, kay asawa ang turing mo, kay hindi mo asawa. Doon sa panahong makakilala ka kay Kristo, inanyayahan ni Kristo yung asawa nung kasama ng babae. Ibig sabihin, nakabukas po ang pintuan ni Kristo doon sa mag-asawa na yon. Pinapatawag nga niya yung asawa eh. Kaya ayaw mong kilalanin asawa yon, para kay Kristo asawa yon. Kaya, bawang, nagpabautismo kayo, ang kinikilala po ni Kristo na asawa niyo, yung kasama niyo ngayon. Kung kayo may nagkasala nung nakaraang panahon, patatawarin po sa bautismo yun, kapatid. Hindi na po ibibilang ng Diyos yun.